Welcome back, mga ropa, kwentuhan muna tayo. Pag-usapan natin ang pambihirang teknik o diskarte na ginagawa ni Justine Brownlee para durugin ang kanyang nakakatapat na import. 51 points lang naman ang ginawa ni Justine Brownlee at mostly ang import ng SMB na si Jordan Adams ang bumabantay sa kanya dito. Siyempre, props kay Coach Tim Cone na sa mga kampe ni Justine Brownlee na Barangay Ginebra, San Miguel. Sa game kasi ng Ginebra kontra SMB, mostly ng mga plays ay nakadesign para kay Justin. Ito, mga ropa, ang sinasabi ko, tong high screen na laging sineset ng Barangay Ginebra. Take note, mga ropa, high screen, ibig sabihin sa ibabaw nakaset yung mga screens na yan. At yung mga screens na yan ay gamit na gamit lagi ni Justine Brownlee. At isa pa, ang bumabantay sa kanya ay ang import ng SMB na si Jordan Adams. Sa buong laro, mga ropa, itaga nyo sa bato, hindi nagtama ang import na si Jordan Adams para depensa nitong si Justine Brownlee. May screen man yan o wala. Dito nga, mga ropa, high screen ni Japeth Aguilar at dinaanan lang yan ni JB. Good screen, hindi man lang nakapalag si Jordan Adams dyan at naiwan agad ni Brownlee. Nung naiwan ni Brownlee si Adams, sino ang sumalo? Si June Mar Fajardo. Ang tendency kasi mas mabilis si Justine Brownlee kumilos kay June Mar, kung kaya't blinowbay niya lang itong si June Mar para sa drive to the basket, easy 2 points, basket is good. At another one, Isaac Go screen naman ang ginamit ni Justine Brownlee dito. Iwan na naman si Jordan Adams dyan at ang sumalo naman ay si Vic Manuel. Still, iniwan pa rin at blinowbay lang ito ni Justine Brownlee. Basket is good na naman.
The defense and finishes.
At bukod sa high screens na sineset ng Barangay Ginebra, napaka-effective din ng pick and roll na ginagawa nila kay Justin. Simpleng-simple lang, pagka-screen ni JB, ro-roll lang siya ng bahagya at ang tendency niya ay pwedeng salaksak ni JB ang bola or i-mid-range niya ang tira. At usually, mga ropa, mid-range ang ginagawa ni JB. Lalo na sa pagkakataong ito, napaswitch si Jordan Adams at ang defender na ito na may advantage si JB sa height. Kung kaya't matic pull up mid-range ang ginawa niya, basket is good. Eto, one-on-one lang talaga, walang screen na nangyari. Pero easy-easy lang na tinirahan ni JB ang depensa ni Jordan Adams. At inulit niya pa yon, mga ropa, this time may screen naman from Isaac Go. Iwan na naman si Jordan Adams sa screen at ang tendency, si June Mar na naman ang sumalo kay JB. Pero dito kaya hindi dinrive ni JB to the basket dahil medyo malalim na ang position at na-cover na ni June Mar ang dadaanan ni JB. So ang ginawa niya na lang dito ay basic pull-up jumper at medyo hindi naabot yan ni June Mar kung kaya't easy 2 points na naman para kay Justin. Nagmando si RJ Abarrientos, teardrop si Isaac Go. Ang ganda ng pwesto ni JB dito. Tatlong players ng SMB ang pinanggitnaan niya. Di walang box out box out na ginawa si JB. Talagang tinalon niya lang at siya pa ang nakapag-put back sa pagitan ng tatlong SMB players at isa pa si June Mar dito. Actually, walang adjustment ang San Miguel Beermen sa opensang ganito ng Barangay Ginebra. Paulit-ulit na ang ginawa ni Justine Brownlee kay Jordan Adams ang mga ganitong play na high screen. Pero still, di siya lumalaban sa screen at dinaya niya si June Mar Fajardo ang sumalo kay Justine Brownlee. Kung kaya't ang resulta, paulit-ulit din na shoot ni Justine Brownlee, mapa 3 points man yan, mid-range or drive to the basket. Eto, pick and roll ulit. Malalim yung Adams, sinalo niya si Scottie Thompson. Pinasa naman ni Scottie sa open 3 points si Brownlee. Humabol naman si CJ Perez. Pero late na, basket is good para kay Justine Brownlee.
Dito maganda to mga ropa, napansin ko na si CJ Perez na ang bumantay kay Justine. Akala ko itutuloy-tuloy na yan ng San Miguel Beermen, pero sa isang play pa lang na ito na kung saan isolation at madaling nalusutan ni Justine Brownlee si CJ Perez at naka-counted and one pa kay June Mar Fajardo, agarang binalik nila ang depensa ni Jordan Adams. Yun nga lang hindi talaga kaya nung Jordan Adams itong Justine Brownlee.
Dams.
Simpleng pick and roll from RJ Abarrientos, hindi talaga makasunod itong si Jordan Adams pagka may mga ganyang screen na. Open na naman si Justine Brownlee sa mid-range, basket is good. Napansin nyo mga ropa, simpleng-simple lang ang basketball kay Justine Brownlee. Hindi niya pinapahirapan ng opensa.
Pero
Pero kitang-kita nyo yung depensa naman ni Jordan Adams, hirap na hirap siyang makasunod kay Justine Brownlee sa mga ganyang plays. Nilabas si Jordan Adams at pinagpahinga, pinalit si Mo Tautuaa.
dito
Ito naman kaya na-open si Justine Brownlee sa 4 points ay dahil help sana si Mo Tautuaa sa loob.
ay
Nakita niya na sumalaksak yung Barangay Ginebra pero hindi niya napansin na open naman si Justine Brownlee sa pag-help niya. Sa pagkakataong ganyan, delikado talaga na ma-open itong si JB.
sa
At nakita na nga ayon ang players ng Barangay Ginebra kung kaya't pinasa na sa kanya ang bola. Kauna-unahang 4 points si Justine Brownlee sa PBA, basket is good. Pinaltan nga ni Tautuaa itong si Jordan Adams.
good.
Si Jordan Adams nga di na kayang depensa nitong si Justine Brownlee. Tapos hinahayaan pa niyang maka-open ng ganun-ganun lang.
Lang.
Nakatira tuloy sa 4 points, basket is good. Eto, binalik na si Jordan Adams. Putek, screen na naman. Another high screen set para kay Justine Brownlee. Pag may screen, now open.
Pag
Kaya open si Justine Brownlee sa 3 points. Basket is good. Dito mga ropa, maganda to eh. Umiscreen na naman si Justine Brownlee.
Switch
Switch ang defenders kay Jordan Adams. At ang ending, napunta kay Justine Brownlee si Don Trollano. Si Don Trollano ay mas maliit kay Justine Brownlee.
Li.
Kinapitalize si Justine Brownlee ang senaryo na yan. Kung kaya't kinaldag niya na ng kinaldag sa paint, sabay teardrops, easy 2 points.
Kung Coming from Don Trollano.
Tumulong na rin si Terrence Romeo para i-double team itong si Justine Brownlee. Pero nung akmang papasa itong si Justine Brownlee, bumalik din si Terrence Romeo sa kanyang bantay. At again, si Jordan Adams ang naiwan. Na-fake si Jordan Adams at naitira pa ni Justine Brownlee ng open. Basket is good. At another high screen na naman set by Japeth Aguilar. Ang taas ng screen na yan mga ropa.
R.
O eto, ano sa tingin nyo?
Pa.
Tingin nyo makakahabol ba si Jordan Adams sa screen na to? O sige, i-play natin. Malaking improvement naman yan kumpara sa kanina na hindi talaga siya nakakahabol. Pero bitin pa din eh.
Eh.
Sinalo na naman ni June Mar Fajardo si Justine Brownlee sa pagkakataon na yan. Pero ang nangyari, and one counted foul pa ang nangyari.
Pero
Free throw pa para kay Justine Brownlee. The next play, another high screen na naman kay Japeth Aguilar. Di ba pinapasalo ni Jordan Adams si Justine Brownlee kay June Mar Fajardo? Pero this time, nag-roll si Japeth Aguilar na dapat si Jordan Adams ang bantay.
pero
Hindi rin niya nahabol ni Jordan Adams kung kaya't easy 2 points na naman para kay Japeth Aguilar.
Tingin ko napansin na yan ni Japeth Aguilar at ni Justine Brownlee kung kaya't ganyang play ang kanilang ginawa.
Wa.
Napansin nila na mahina talaga sa screen na play ito si Jordan Adams at hindi ito nakakahabol. Kung kaya't easy alley-oop at easy pass lang ang ginawa ni Justine Brownlee, easy 2 points na agad yan para kay Japeth Aguilar.
Kul.
O ito mga ropa sa last play, isolation, 1-on-1 lamang.
R.
Opensa si Justine Brownlee at depensa si Jordan Adams. Nanggaling sa taas si Justine Brownlee at madali niya na blow by itong si Jordan Adams. Actually, hindi naman talaga naiwan ni Justine Brownlee itong si Adams dito.
Ams.
Nakadikit naman talaga dyan si Jordan Adams sa pagsalaksak ni Justine Brownlee.
I.
Hinarangan pa nga niya ng katawan niya eh. Pero ang ginawa ni Justine Brownlee dito ay ang kanyang body control. Konting bump, talon, at iniwas niya lang yung bola. Hindi na kasi nakatalon itong si Jordan Adams eh. Parang nilagay lang tuloy ni Justine Brownlee yung bola sa basket. Easy 2 points. At yun na yung naging icing sa cake.
As.
Panalo ang Barangay Ginebra, 51 points si Justine Brownlee. Niluto niya at nilamon ng depensa ng import ng San Miguel Beermen na si Jordan Adams.
Nams.
Natapos ang game sa score na 108-102. 51 points si Justine Brownlee together with 10 rebounds at 5 assists. Nakatulong niya dyan si Japeth Aguilar with 21 points. At ang third overall pick ng Ginebra na rookie na si RJ Abarrientos ay nagambag ng 13 points. Sa kabilang banda naman, ang import ng SMB na si Jordan Adams ay pumukol ng 23 points at may plus minus na minus 15.
Points. Points.
Ibig sabihin sa game na to, no match talaga si Jordan Adams kay Justine Brownlee.
Nagam.
Nagambag din si June Mar Fajardo ng 17 points, Terrence Romeo 14 points. Ngayon mga ropa, anong masasabi nyo sa performance si Justine Brownlee? 51 points, dinurog niya si Jordan Adams. Pwede kayong mag-comment dyan sa baba, magkwentuhan tayo.